Tanigue na naman.
Ayan guys, oh.
Doon sa unahan.
Tama lang.
Tangigi.
Lakas.
Ayun. Baba, baba.
Ah.
Wow!
Papalakalakay yan.
Baba, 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 nylon.
Ay, dali oh. Dali oh, dali. Abay.
Humabol pa yung asawa, han eh. Para ka rin nakaisa sa tahanay ah.
Loko. Wow.
Oho.
Wow.
May pahabol. Mga amigo.
Tawad pa tayo na isang tangigi.
Isang tangigi.
Ion.
Ayun oh, mga amigo.
Mga amigo, pakoy.
Oh. Pakoy ang ulam.
Kinulob na pakoy.
Pakoy na
Kinulob.
kinulob daw tawag nila dyan. Pinakuluan na yan na may mantika. Hanggang sa matuyo yung tubig ano. Yun.
Wala, hindi ko nalagyan ng tubig yan.
Ah, talagang kuwan lang yan.
Kailangan para prito.
Yan. Yan ang aming ulam ngayon mga amigo.
Kanya-kanya lang maraan ng pagluluto yan ay.
Kanya-kanyang diskarte. Yan mga amigo, yan ang pakoy na hindi malangsa. Pakoy dito sa Pacific Ocean. Galing nga pala mga amigo doon sa nahulihan namin ng dalawa. Panod naman kami na yun. Binanto namin yung palapa. Wala namin nila tayo, nasa 16.
Matakbo ulit.
Tinakbo namin pabalik. Oo. Nilampasan namin yung una namin pinanggalingan. Dito kami mag-umpisa. Nakabalita kami dito ng nakain-kain na isda. Ayan, may nagbantong daw tunay. Malapit na daw sa doon pa yata yun sa may papunta pa rin na, sa may Padinggalan. Malapit na sa bundok ay. Yun oh. Diba? Ang ulam natin ay kaninang umaga itong ulam. Piniritong yellowfin na pirit. Ngayon naman pakoy. Dito sa laot, mas paborito ng maglalaot yung pakoy. Pero yun ang pinakamurang isda.
Lalo yung bandang tiyan na yan, ano.
Kahit sa tabi. Ako'y pangahanapin.
Kaysa sa tulingan at saka yellow ano.
Ewan ko lang sa Dinahican, hindi na sa amin na ganyan. Nabriti pa ko yan.
Oo nga.
Hindi pa yata ito kilala sa Kabayanan.
Sa Subic ito ang mahal. Mas mahal pa ito sa yellowfin.
Nung nandun tayo nung ay, nung wala 50 na isa ay.
Sinta. Ay, samantalang ay, di, magkano na kilo na yun? Ay, tatlo isang kilo ito. Tatlo piraso isang kilo. Pag yung malalaki.
Isang piraso.
Dapat ako 240. Hindi naman pinakamahal ay nag 120, nagsandaan. Sa muli, nung amihanin.
Amihanin naman na yun. May pagkaganito ng panahon, may panahon talaga itong marami ay. Ay ngayon ay, nawawala na ngayon ay.
Dapat ngayon pabalat, pawala na ay.
Nawawala nga, marami na ibang klase ng isda. Wow, sarap. Sarap ng nguya ko.
Gilagid, gawa ng hapon. Gawa. Para mapdi.
Ay, mahina daw sa anghang.
Hindi, conforme din lang yan. Eh, ba't na si Vicente? Ay, mahina lang talaga sa sili. Vicente, eh, hagot din kung mag-apog, mag na.
Pili.
Kung magsili, hagot din lalo.
Yun na pati ang buhay na yun, mama.
Pagkain na yun ay wala, hindi aring walang sili.
Ano, nahuli na hindi pa? Sige, laban na.
Hindi na hindi sa sili dahil. Pwede nga hindi nagbamamang takot sa sili.
Oh, gusto ko ang dami lang. Hindi ako alis sa maraming sili.
Nagkadinahikan din. Kaya Mindoro na nga.
Bakit dinahikan niyo sa bagtak? Nadayo lang sa Mindoro.
Dami pang kami na. Yan.
Wala ko kaya sa wala lang ng langaw dito.
Kahapon pa yan, kilala, yung langaw na yan. Dalawa nga yan ay.
Wala ko dalawa. Nakapuloy lang alas ito.
Ako na, mga amigo.
Na rin. Busog ng kamote.
Uwi na rin bukas yung kamuting kahoy na yan.
Babaon na lang ito mamaya. Kuya, ayaw mo din eh. Yun mga amigo. Maya maya, ariba na kami. Para
Karagdag.
makadagdag. Eh, ano eh. Ano yun?
Bakit?
Ay.
Diretso.
Ay, nahulog.
Ay, hindi ka na ako dyan yung nalulod.
Nakalangoy tuloy. <laughs> Nakalangoy mga amigo at nahulog yung takip na kaldero. Takip na kaldero nahulog.
Saro lang manipis.
Ah, hinabol mo yung takip.
Lumalib tayo. Sinundan ko na kaagad.
Eh, oo. <laughs> Bagay na may mabagal, kaya lang hindi maaanod na silig, may siligay. Ayun, oh. Yan mga amigo at kanina, habang nananakbo kami at kami ay nag-ariba doon sa aming pinanggalingan kahapon, may mga namomonitor na nakakahuli dito banda. Kaya ako yung mabante dito pa taas pa, papuntang Wiste. Ayun, ay, na ito na yung mga bangka. Hindi ko lang alam kung alin diyan parte sa mga ito sa palibot nito. Basta dito sa area na ito, dito yun mga amigo banda. Yung mga may nasibad-sibad na tuna. May halo na rin bluefin. Kaya kami dito mabante. Saka pagka nagpaanod kami mamayang gabi, hindi kami masyadong lalayo. Gawa ng ang anod namin papunta doon sa pinanggalingan din namin kahapon. Yun. Anong oras na ba ngayon?
Anong oras?
Oh, na media.
Oh, 1:30. Aga pa pala. Pagkakanis na, makakarami pa. Ayun mga amigo, oh, lantap na lantap. Parang pagtitingnan mo, hindi mo halatang may paparating na masamang panahon. Oh. Pero bukas, ang mga bangka nito, magsisipagplano na, magtatabihan na. Petsa 18, malakas daw masyado. Oh. Abot pa naman ang hanggang magdamag bukas. Kaso lang bantayin talaga at baka yung hindi natin alam, baka biglang magbago. Papakiramdaman ay makikibalita muna sa tabi. Kung kaya pa na isa pang gabi, maliban mamaya sa susunod na gabi, pag hindi na, bukas talaga, ubos ang bangka dito. Pero nakakarinig tayo nagbabanto ng araw, mga mangilan-ilang bangka, di lang lahat na nakakahuli. Baka ito siguro, pagkatapos dito isang ariba, papagwala. Testingan natin dayuhin yun at malapit lang naman. Parang ayan yung may nagbanto na yan, ano? Yung may naanod ng malayo. Malaanod yung sirisa ng malayo ay. Nagbira ng isda. Kaya si Tatoy. Paglas na, para dito na kami, hindi na kami lilipat. Kahit pa paano mga amigo, kung hiniwalag paparating na masamang panahon, makakaipon talaga ng isda. Gawa ng, kuha naman. May paisa-isa na mga nakain, hindi pasurtihan nga lang. Mayroong natatagalan na, mayroong 2 linggo na raw sa laot ay. May mahigit 1 linggo. Ay halos wala pang huli. Oo. Mabutit, pinagbigyan tayo kanina ng dalawa, sana naman ay dagdagan pa ngayon. Ngayon at saka mamayang gabi. Parang inaamoy na. Pakiramdaman mo lahat, parang inaamoy na.
Dila-dila na.
Dinadila-dila na. Pinapakilasahan na. Oh, may halo na daw bluefin ay. Pag ang isda may halong bluefin, magandang kumain na, nagtatakaw kumain ng isda.
Ilupin, maisingit, niyan.
Mas maganda yun, siguhan eh, pampasigo. Paningit sa mga kawang-kawang. Pag unang arangkada naman ng bluefin ay maganda pa presyo. Pagka nagtambak na yun, mura na.
Saka na baba.
Sagana naman sa pain. Mga amigo, walang problema sa pain. Mabitin man sa pusit, marami namang ano, mga tulingan.
Problema yung kakain. Kakain sa bahay.
Oo, yung kakain na lang talagang kulang. Oh, ayan oh, oh, kita. Baka ba lang laman ito? Malayo pa sa buhay yung kinakain na eh. Pirit, tulingan.
Ah, tanggal.
Ay, natanggal. Oh, hindi, nandyan.
Wala. Buhay.
Dahan-dahan nila pakabali.
<laughs> Diba?
Tama bali bago.
Buhay, buhay, buhay. Lutang.
Ari pa nga. Kaya lang, madali lang. Malapit na eh.
Dapat ugat yan.
Umiwas sa palutang ko. Kinain ng luwid kagabi.
Nasa ilalim pala yung palutang ko.
Ayaw paliitin yung aking lambo ah.
Ha?
Wala.
Alin?
Ayaw paliitin. May kaka.
Galit yung puter.
Hindi naliliit yan, diretso tanggal na.
Dahan-dahang maliit ay ingay.
Dahil pamain mga amigo. Kala mo lahat tayo ni ko. Wala lang nag-iingay, wala lang na natikbo, nagipaw.
Ikaw. Pwede ito na mga.
Pag kinaskas na si Bag,
Kasi ito na ako sa kabila.
siguro ito na nandyan lang din niya sila, paikot-ikot lang. Amoy-amoy sa pain.
Nakikita ng layo pa eh.
Ikot-ikutan.
Ha? Kung masubukan yan, nagtatakuli. Lolo't lola mo, hindi
Dinadali ang lulo.
Nakikita <laughs> mo yung maliwanag na yan?
ayaw yan. Nausap na yan. Hindi na bumalik.
Huwag kang pupunta diyan. May kwento siyan eh.
Hindi na lang mapagod yung tatay at saka lulo. Mari, nasa storage na. Sabi ni Kisay, walang wala. Container lang, kuya. <laughs>
Yung yata inubos ay, malalim bag ang pirit.
Oo, yan.
Yun o mga amigo. Gumabi na. Wala, hindi talaga pinalad ngayong maghapon. Tumali kami kani-kanina lang. Halos eh maghapon kami nangangariba. Hindi.
Parang naulan iyan mo.
Eh, wala man lang.
Naulan sa video.
Wala. Sira na yung LCD diyan sa harapan, sa kabila.
Oh, tiyalat. May buhay.
<clears throat> Yun, umapon ay wala pa rin nangyari sa amin mga amigo. Nalaglag pa. Meron, bagay, ano madalang naman talaga nahuhuli ngayon. Marami nga mayroon nga 2 linggo na daw sa laot ay kung na isa pang nahuli. Oh, mayroon naman isang linggo wala. Sila William ay wala pa yata han eh. Anak, blueping kanina isa. Yung pala daw ang huli nila eh. Oh, ay una lang sa atin na isang gabi. 3 gabi na sila, tayo na may dalawa. Pangatlo ngayon. Tapos ay bukas malakas na.
Bilis na yung Kami.
Oo, maublig na kami tumabi bukas mga amigo. Uy, malalaking bangka oh. Nagsilapit na dito sa tabi. At bumilis daw yung kilos ng bagyo. Parang kung totoo yung narinig natin, sa Pizza 18, aabot ng 70 ang bugso ng hangin. Ganun na sa kalakas. Oo. Sana na may huwag matuloy. Lumihis siya. O kasi nagdidikit daw eh, nag-westerly ang hangin, mga amigo. Nagpawis ang galaw ng bagyo. <clears throat> Kaya yung mga malalaking bangka, ito lang din sa mapalibot namin. Hindi na kalayo. Yung mga nasa malayo, nagsilapit dito sa tabi. At bukas, mamimiwas lang na isang gabi, bukas magtatabihan na din sa isla ng Polillo Island. Yun kami din. Bukas tatabi na dyan. Yun mga amigo. Sana pagbigyan pa uli ngayong gabi, gawa ng mga baka hindi na ako pwedeng bumalik sa laot, diretso uuwi din ako. Magkapalipas lang ako ng bagyo sa isla at uuwi pa rin ako, gawa ng matagal yung lakas ay. Para makakalaot ay Agosto na. <laughs> Matagal, pagka nag-standby ako na matagal yan, ubos din yung yelo. Matutunaw lahat. Kumbaga may palilipasin lang yung bagyo at mahirap naman pag umuwi ng nandiyan pa yung bagyo. Ano din. Tatago pa rin naman sa ilog. Nandun pa rin ako sa ilog. Ay di yan sa Bungliw. At doon ay pag tinago ko sa ilog, ay nandun ako sa ilog, di rin ako makakauwi. O di na sa Bungliw at o, pwede pa ako bumaba. Papalipasin ko lang yung bagyo at kahit naman malakas yung habagat, walang problema pagtatawid lang. Doon na may kubli sa kabila, basta ang mahalaga ay lampas na yung bagyo. Yan mga amigo, sana ngayong gabi makadagdag kami. Makahuli man lang ng pangdagdag. Mahirap naman kung isang piraso lang yung iuuwi, dalawa lang maiuuwi ko. Ayun, abangan lang yung mga amigo, baka malay mo nakahuli na kagabi kayo ng dalawa kami, di malay mo mamaya mas marami. <clears throat>